Shout out guys, oh, ang lupit talaga oh.
Naikot na nga namin ang dapa. Hindi pa naka, hindi pa naka-secured. Pag, pag alis namin kanina, ikot-ikot dito.
Pangalawang ano na niya yan? Attempt.
Anong nangyari?
Nagbanggaan sila guys.
Bumuntot na sa tugboat.
Kasi,
Alam na niyang babangga, tinuloy pa niya.
Yung nakaraan, yan din yung umano sa atin.
oh, yan din.
Anong masasabi mo, idol?
Wala.
Wala kang masasabi.
Wala akong masabi kundi mag-video na tayo.
Anong masasabi mo, Chef Matt?
Okay kayo.
Okay.
Okay kayo.
Dumikit lang daw, pero bangga na pala. Bangga na, oh, nagagalit na si kaibigang Duty E B.
Marino.
So mga idol, pagpasensyaan nyo na ang ating video ngayon kay nagkadikitan yung isang L C T na L C T M L N eight. Yung nakaraan din na dumikit sa amin ay hindi ko alam kung anong problema nito, bakit laging bumubuntot sa mga tugboat na nakaparada dito.
Parada. Ano bang nangyari?
Parang gusto niya atang
Naka-vlog na talaga.
naka-vlog ng mga idol. Live na live tayo dito sa ating YouTube channel, Kuya Ramz Vlog. Don't forget to like, share, and subscribe.
Dapat talaga min, i-live mo eh. Dapat i-live mo kanina.
Mamaya babalik ulit yan sa kanyang pang third attempt.
Third attempt.